Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, isang maulan na hapon na naman ngayon for today's video. Halos araw-araw na nga din talaga nag-uulan kaya naman nakakatamad na nga din talagang kumilos dahil nga masarap nga din talagang matulog na lang. Dahil nga hapon na nga din talaga at maghahaponan na kaya naman naisipan ko nang magluto ng ulam namin. Hindi ko nga alam kung anong tawag dito sa niluluto ko pero tinatawag ko nga tong adobong paksiw dahil nga pinaksiw na nilagyan ko nga ng toyok para adobo nga din ang dating niya. Masarap nga din talaga itong ulamin lalo na kapag medyo maanghang kaya naman dinamihan natin to ng sili. Pag ganito talaga yung ulam namin talaga naman ang sarap nga din talaga ng kain ko lalo na kapag maanghang. Nagreklamo nga yung mga kapatid ko sa luto ko na to dahil nga sobrang anghang nga din daw talaga parang ayaw ko nga din daw magpakain. Lalo na nga din talaga yung kuya ko kapag nagluluto nga din talaga ako ng maanghang talaga naman nagliliyab din talaga siya sa galit dahil nga hindi nga rin talaga siya mahilig sa mga maanghang na pagkain. Isinalang ko na nga din talaga dito sa kalan para naman maluto na to at habang nagluluto nga ako dito ay naghugas na nga din talaga ako dito ng plato dahil nga tambak na yung hugasin namin. Mahirap kasi kumilos dito sa lababo namin dahil nga maliit lang to kaya kailangan talaga wala laging hugasin dito dahil nga ang hirap nga din talagang magluto kapag marami din talagang hugasin. Gusto ko nga din talaga ayusin tong lababo namin dahil nga ang hirap nga din talagang kumilos dito lalo na kapag marami nga din kami lulutuin. Diyos ko po, habang naghugas nga ako dito ay may nagpapakyut na bata dito sa likod ko ay talaga naman siya. Huy! Hindi naman pala ako in-inform na ganito din pala talaga dapat maghugas yung may nagpapakyut sa likod. Char! Dahil nga paggabi na nga din sa mga oras na to kaya naman naisipan ko na nga din talagang maglinis. Maliit lang din naman talaga itong bahay namin pero madalas dito talaga sa kusina magulo kaysa naman dun sa kwarto namin. Madalas talaga dito talaga ang kalat sa kusina dahil nga dito talaga lahat ginagawa yung mga kalat. Char! Meron kasi kami dalawang aso at isang pusa kaya naman kailangan talaga maya't maya ang walis dahil nga yung balahibo nga nila ay nagkakalat sa sahig. Buti na nga lang din talaga ay wala talaga sa lahi namin ng may ika dahil nga sa balahibo ng aso namin minsan ay lumilipad-lipad pa nga din talaga. Nagmap na nga din talaga ako dito para naman maya-maya ay kakain na nga lang din kami dahil nga malinis na nga dito. Naluto na nga din talaga itong ulam namin kaya naman mamaya ay kakain na nga din talaga kami dito. May natira pa nga din talaga kami ditong pakwan kaya naman iiwain ko na to dahil hindi na nga din to pwede magtagal dahil baka nga masira pa ito. At maya-maya nga din talaga ay naluto na nga din talaga itong ulam namin kaya naman tara kain tayo. Hindi nga din talaga ako nagkamali ay talaga naman sobrang anghang nga din talaga nito kahit bata hindi talaga din kayang kainin pero no choice nga yung mga kapatid ko ay kumain na nga din dahil ito nga lang din talaga yung ulam namin.
Kinain ko na nga din talaga itong pakwan dahil nga hindi na nga din talaga pinapansin ng kapatid ko at maya-maya nga lang din talaga inanood na nga din talaga ako nito dahil nga mamaya ay matutulog na nga din tayo. Kaya naman dito ko natatapusin ang aking video. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel and Facebook page at huwag din kalimutan i-share itong video ko. Thank you for watching!